Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon mga kandidata na malakas pagdating sa parte ng Americas. Sino-sino nga ba sila dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito na nga guys, Miss Universe is on. Talaga namang hindi na maaawat ang mga kandidata na lumalahok dito sa Miss Universe. Kanya-kanya ng paandar, kanya-kanya ng ingay, kanya-kanya ng pasabog. Syempre kaabang-abang yung mga kandidata. Lahat sila ay talaga namang masasabi ko, oh my God, sino kaya talaga ang makakapasok dito sa semifinals? Kasi talagang magagaling at malalakas silang lahat. Pero syempre, expect to unexpected. Sabi ng ganon, pwede yung isa sa kanila ay ma-El Tocuyo ng bonggang-bongga. Katulad nung nakaraang taon, ako, ang dami mga kandidata na frontrunner na hindi mo inaasahan na biglang may El Tocuyo. Pero syempre, isa dyan sa mga inaabangan natin ngayong taon na to na nasisiguro natin na malakas ang laban, ang ating pambato na wala nang iba kundi si Michelle Dee. Yes, si Michelle Dee. Ay nako, syempre nandoon tayo, inaabangan natin kung ano nga ba ang magiging eksena niya dito sa competition at ano nga ba ang mga pasabog na gagawin niya para sa mga kalaban niya dito sa competition. But at the end of the story pa rin syempre kung ano nga ba ang i-represent ni Michelle Dee sa kanyang story para dito sa Miss Universe. So yon ang kaabang-abang kay Michelle Dee. Sa ngayon, wala pa tayong update masyado kay Michelle Dee dahil ang ating pambato ay nandoon pa, ay nagpapahinga pa ng bonggang-bongga. So hinihintay niya pa yung, yung kung kailan ba yung exciting moment talaga dito sa competition. Siguro mga bukas may update na tayo kung ito ba si Michelle Dee ay papasok na sa Miss Universe. So yon. So for now, ang sabing ganon, uh, sa Voice for Change update, first pa rin, nangunguna pa rin sa listahan si Nicaragua na merong eighty-seven thousand five hundred forty-six the vote. And then si Miss Philippines ang pumapangalawa na merong eighty-one thousand seven hundred seventy-five votes. Pangatlo naman si Thailand na merong fifty-one thousand seven hundred seventy-eight votes. At pang-apat naman si Albania na merong thirty-three thousand seven hundred sixty-two votes. At pang-anim naman si Chile na meron twenty thousand nine hundred twenty votes. At pang-anim naman si Uh, panglima si Chile, pang-anim naman si Dominican Republic na meron sixteen thousand one hundred twenty-seven votes. At meron namang pan-seven naman si Brazil na merong boto na six thousand six hundred seven. Pangwalo si Ireland na merong five thousand nine hundred sixty-six. Pang-siyam si Jamaica na merong five thousand five hundred one vote. And then pang-sampu naman si Lebanon na merong five thousand four hundred seventy-nine votes. So ayan yung bagong update sent since eleven forty A M. So yan yung update for Vote for Change. Pero guys, huwag po natin kalimutan na bumoto din po sa Miss Universe apps dahil nag-start na rin po ang botohan nila doon. So, ano ba ang mapapala ng mga kandidata kapag nanguna dito? Yung iba ang balita ay makakapasok sa semifinals, kung sino yung magna number one. And then, of course, kahit alam natin malakas na yung ating pambato, sana i-place natin siya ng bonggang-bongga sa number one spot, di ba? So, let's talk about sa Americas na mga kandidata na malakas pagdating dito sa competition ngayon na Miss Universe. Kandidata talaga na masasabi ko na kaabang-abang pagdating sa Americas. Isa dyan, syempre, si Miss Dominican Republic. Isa sa mga masasabi ko kung ganda ang pag-uusapan, grabe ang ganda ni Dominican Republic. At nakita naman natin nung nakaraang taon ay umariba ng bonggang-bongga si Dominican Republic sa competition ng Miss Universe. Naging second runner-up sila. Ngayon inaabangan ng lahat kung ito ba si Dominican Republic ay kaya niya bang pantayan yung nagawa ng Miss Dominican Republic noong nakaraang taon. At syempre inaabangan din kay Dominican Republic ngayon kung ano nga bang ipapakita niyang eksena ngayon dito sa Miss Universe. Kung ganda, wala tayong pag-uusapan dahil Diyos ko, lumilevel talaga yung ganda niya. Siya yung masasabi ko na pwedeng maging pangalawang Miss Universe ng Dominican Republic after ni Amelia Vega. But tingnan natin kung kaya niya pantayan talaga yung galing nung nakaraang taon at saka si Amelia Vega, di ba? But exciting kasi nandoon nakikita mo na grabe ang ingay ni Miss Dominican Republic ngayong taon na to sa competition ng Miss Universe. And then of course si Diana. Si Diana Silva ng Venezuela, isa din to sa mga kaabang-abang na kandidata dito sa competition. At alam natin na nung nakaraan taon, <laughs> syempre, nag-play sila ng first runner-up at ngayon, Titignan ni titignan natin lahat kung ito ba si Diana Silva ay kaya niyang mag-place talaga din ng first runner-up or more dito sa competition ng Miss Universe. Sa hindi po nakakaalam, si Diana Silva ay dating naging Miss Earth candidates at finalist dito sa Miss Earth. And then ngayon tignan natin kung anong eksena ang gagawin niya sa Miss Universe. Next is Miss Colombia. Si Miss Colombia last year ay nag-semifinal sa competition. And then, iba din syempre talaga yung ipinakita noon ng Colombia sa competition, talagang humataw. Pero ngayon, mas matindi ang ino-offer ngayon ng Miss Universe Colombia dahil siya ang kauna-unahang kandidata na makakapasok dito sa Miss Universe bilang married woman, di ba? Isa siya sa mga kandidata na talagang nag-break ng rules ng Miss Universe. So ngayon, tignan natin kung siya rin ang magbe-break ng rules na kauna-unahang babaeng mananalo ng Miss Universe na may anak at asawa. So kaabang-abang yan talaga si Colombia, si Camelia, di ba? <laughs> So interesting ako sa kanya. Another Celeste, ang isang sasabak ngayon sa Miss Universe from Chile. Ay nako, noong last year, ang Miss Chile ay hindi masyado umangat sa competition. Pero ngayon taon na to, iba ang pambato nila. Kung ganda ang pag-uusapan, I like her beauty. At masasabi ko naman ako si Chile ha, medyo nakakatakot din sa competition na to. Maliban doon sa kanyang advocacy, syempre interesting ang lahat dahil sa beauty na meron siya. So, let's see. Tingnan natin kung makikipaglaro nga ba si Chile dito sa competition ng Miss Universe. Next is U S A. Iba din si U S A ngayon taon na to. I-, ano to eh, palaban ang kanilang pambato pagdating sa communication skills, performance level. Napanood natin ang Miss U S A at grabe ang ipinakita doon ni Miss U S A sa competition nila. At masasabi ko naman, oh my God, nakakatakot kasi syempre, ah, baka mag back to back sila ngayon taon na to, hindi natin alam kung anong eksena ang gagawin ni Miss U S A kasi isa din si Miss U S A sa malakas na kandidata talaga dito sa competition ng Miss Universe this time. And then of course, si Miss Nicaragua. Si Nicaragua dating Miss World candidate na nag-top forty, ngayon ay nandito na siya sa Miss Universe. Performance level, talaga namang masasabi ko, lumilevel talaga ang beauty nito ni Miss Nicaragua dito sa competition. At hindi lang yon, grabe yung pasarela nito. So, exciting yung ipapakita niya dito sa competition ng Miss Universe this year kung sakasakali makakapasok siya sa semifinals. And then, ando doon na sobrang aabangan mo ang bawat eksena na gagawin niya. Plus, nandoon din tayo na nangunguna siya ngayon sa botohan, di ba? Nangunguna siya sa botohan at masasabi mo na, uy, mukhang lumalaban ang Nicaragua. So, tignan natin kung ano at paano papalo ng bonggang-bongga si Nicaragua dito sa competition ng Miss Universe this time. And then, of course, next is Miss Mexico.
Nako, si Miss Mexico, nakakatakot din to si, Me- si Mexico kung iisipin mo. <laughs> Parang isa din to sa mga masasabi ko na kaabang-abang sa competition kasi bukod dun sa height, beauty, plus yung kanyang brain na magaling din to pagdating sa communication skills. Kung nakaraan taon ay na El Tocuyo ang Mexico, I think this time, this year, papasok na to ng bonggang-bongga. Kasi, Diyos ko, nakakatakot to si Mexico. Iba din yung ino-offer neto at parang feeling ko sa lahat ng mga kandidata pagdating sa Americas, naku, si Mexico ang isa sa mga dapat mong katakutan kasi kung sa Miss Earth nga, nakarating to ng top four eh. So dito pa sa Miss Universe, tingin mo hindi niya kayang pumasok sa semifinals? Imposible yan. So tignan natin kung hanggang saan ba ito si Mexico, kung makakarating sa dulo ng competition o siya na kaya ang susunod na kukuha ng corona from Mexico after ni Andrea Meza. O, di ba? Kung sakasakali ito ay pang-apat na reyna nila kung siya ang mananalo. And then, of course, Puerto Rico. Puerto Rico, nako, isa to sa mga grabe pagdating sa performance. Naalala ko yung nagsama-sama yung mga Latinas, isa siya sa mga paandar na kandidata. Kaya mag-expect ka na magpapaandar siya ngayon dito sa competition. Kasi iba din talaga ino-offer nito ni Miss Puerto Rico na si Carla, first runner-up sa Supranational. And then tignan natin kung kakabog ang beauty niya. Pero sabi ko sa iyo, si, si Puerto Rico, iba din to. Maniwala ka. Nakakatakot, di ba? Kasi iba yung datingan niya eh. Medyo parang ang tapang, ang lakas. So maliit lang siya pero malakas siya. At isa siya sa mga hindi magpapakabog pagdating sa Latinas. So yon, so sila yung mga nakikita ko na sobrang lakas na kandidata. Ito nga si Miss Dominican Republic, Venezuela, U S A, Mexico, Puerto Rico, Nicaragua, Chile, and Colombia. So iisipin mo ha, wala pa dyan si Canada. Si Canada kasi isa siya sa mga naging top finalist din sa Miss International at kung beauty ang pag-uusapan, hmm, pasok ang beauty niya, <laughs> di ba? So, hindi ko alam kung ano yung ipapakita ni, ni Canada sa competition. And let's see, malaman natin kung makaya niya ba makipagbardagulan dito. And then, include din natin syempre si El Salvador. For sure, ang El Salvador ay kaya din pumasok talaga sa competition ngayong taon na to. Dahil syempre sila yung host country. Plus maganda yung kandidata ng El Salvador. For sure, gagawa to ng ingay para sa kanyang bansa. So, sila yung nakikita ko na parang magko-complete para sa mga Americas na talagang masasabi mo, oh my God, iba din yung ipinapakita nila. Plus, wala pa dyan si Peru, di ba? Si Peru, iba din yun si Peru. Medyo maangas din si Peru. But tignan natin. Anyway, so sa kanilang walo na nabanggit natin or sampo, sama na natin si Canada saka si El Salvador, sino nga ba ang possible na malagay sa El Tocuyo at sino nga ba yung possible na mm, makapasok talaga sa semifinals? Ako para sa akin na, kung strongest talaga na candidate sa kanilang lahat, lahat naman sila ay syempre may mga pinaglalaban dyan. But possible muna tayo doon sa pwede talagang makapasok sa semifinals. Ako ha, ang nakikita ko dyan syempre number one, Puerto Rico. Yes, naniniwala ako na kaya ni Puerto Rico pumasok sa semifinals. And then U S A. Of course, U S A. Hindi, hindi yan mawawala <laughs> sa eksena. And then, I think Colombia. Exciting to kasi si Colombia parang feeling ko, isa to sa mga aariba. Pasok natin si Nicaragua. Si Nicaragua, yes, kaya niya. And then, I think gusto ko si Venezuela or si Chile. I think pwede yon. So, parang feeling ko, sila yung makikipaglaro. But tingnan natin, abangan natin yung pageant. And then, pagdating naman sa yung pwede talaga may El Tocuyo, I think Dominican Republic. Mahina ang ano ni Dominican Republic. Wala naman ako masyado nakikitang eksena niya. Plus, ma-, plus maintriga pa si Dominican Republic. <laughs> So, parang feeling ko pwede siya ma-El Tocuyo sa competition sa kabila ng sobrang ganda niya. And then, I think si, si Nicaragua, sa totoo lang, si Nicaragua nararamdaman ko din na parang overhype sa competition. Kahit sabihin pa natin malakas yung kanyang, ah, performance, but ano ba yung ino-offer? Diba? So, yon. Di ko alam. Basta nararamdaman ko lang. Let's see. <laughs> And then, sino pa ba sa kanila? Si Chile? Ah, hindi ko alam kasi parang feeling ko possible si Chile na makapasok sa semifinals. But, possible din sa El Tocuyo kasi syempre gawa nga nung tingnan natin kung ano yung ingay na gagawin niya sa competition. So, yon. Sila yung mga nakikita ko na talagang masasabi ko palaban pagdating sa Americas. And then, ayun nga, tulad nga ng sinabi ko, um, syempre mag-expect to unexpected tayo dyan. Expect natin na pwedeng pumasok silang lahat, pero expect natin ang lahat ng malalakas na to ay pwede isa sa kanila o dalawa sa kanila ay ma-El Tocuyo ng bonggang-bongga sa competition. But malalaman natin yan sa mga susunod na araw sa performance na ipapakita at ingay na ipapakita ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe. Are you excited, guys? Kasi ako, yes. Sobrang excited na ako. So, so yun guys. So sana guys, tuloy-tuloy lang ang suporta natin sa pambato natin na si Michelle Dee pagdating nga po dito sa botohan para po dito sa Voice for Change. So para makaboto po kayo, napakasimple lang ng gagawin nyo. I-search po ninyo Voice for Change and then vote po doon sa kanila. So follow the instruction lang naman. And then dito naman sa Miss Universe Apps, huwag niyo rin po sana makalimutan na iboto syempre ang ating pambato. So sana po lahat po tayo ay magtulong-tulong para sa ating pambato na si Michelle Dee.
For now, nangunguna po si Miss Nicaragua, eighty-seven thousand five hundred forty-six. Pumapangalawa naman po si Philippines na eighty-one thousand seven hundred seventy-five. So, bayanihan lang po, Pilipinas. Kaya natin to. So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa ating mga Americas na sino nga ba nakikita nyong malakas at sino nga ba nakikita ninyo na bag possible ma-El Tocuyo sa kanila sa darating na competition? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, manalig lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you later. Thank you guys.